Paano ka magtrabaho sa kapares mo? Tinatanong sa atin ni Orlando. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, paano nga ba ako magtrabaho? Siyempre, uunahin ko yung pinaka-importante, yung kikilitiin ko mula ulo hanggang paa. Kasi kapag ako'y nagtatrabaho, iniuhuli ko talaga yung pinaka-puno niya, yung pinaka nakakiliti sa parte ng isang lalaki. Alam niyo na yon, di ba? Yung kanyang T. So, yan yung hinuhuli ko kasi dyan ako nagtatagal. Kapag ka halimbawang inuna ko yung mula ulo hanggang paa, nandun na yung uh, maglalaban ang uh, dila sa dila, yung leeg, tapos pababa doon sa dibdib. Yung, uh, yung trabaho na hindi naman sobrang matagal kasi ang pagtatrabaho lagi niyong tatandaan na huwag niyong sobrang tatagalan kasi yung uh, nawawala yung sobrang L, bumababa yung uh, sobrang taas na L na nararamdaman. Hindi ko lang alam kung ako lang yun ha, kapag kasi matagal akong tinatrabaho, nauuwi sa bumababa ng bumababa yung L na nararamdaman ko. Pero kapag halimbawa nga tama lang yung tagal at sarap na sarap ako, mas masarap, mas masabaw yung mga ganon. Kaya kapag halimbawang ako ay nagtatrabaho, hindi ganon sobrang matagal. Doon ako nagtatagal sa pinaka masarap na parte, doon sa T. Pero doon sa katawan, sa halik-halik, sa kikilitiin ko yung katawan, hindi ako masyadong nagtatagal doon. Dadaanan ko lang ng dila ko at tapos bumababa na ako ng unti-unti doon sa pinaka, doon sa T niya. Ganon ako magtrabaho. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.